Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ay mga kapaders, dito sa isla namin medyo nagkakalma ang dagat. Kaya lang medyo mangin-hangin lang, mga kapaders. Pero okay yan. Huwag lang malaki ang alon. At kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon, mga kapaders. Kaya ko na bagong kamera natin at kung magandang kuha natin yung video ngayon. Abang mas magtimpla mamaya, God bless. Dito kayo lagi dyan. Na ito na yung ating bagong camera, na-adjust na, mga kapaders. Naroon lapu-lapu, nakasuot sa malaking binagong. Tayo sala, mga kapaders. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito, naglipat ng kabilang bahura. Si Bungin Orsono, mga kapaders. Okay na ito, ayos na itong ganitong linaw ng camera. Hindi tulad nung una, ang kulay ng bahura, kulay brown. Ngayon, mga kapaders, okay na. Bumalik na ang tunay na kulay ng bahura. Ayan, malinaw, mga kapaders. Hanapan natin ang kasamahan, yung lapu-lapu. Naroon, nakasuot, surahan, mga kapaders. Ayun, malapad na ito. Ayos yung pandaradagdag. Sa buntot laang ang isda, kilala, mga kapaders, pag sanay ng mamana. Okay na ang kulay ng bahura, mga kapaders. Natukoy din namin ang tamang adjust sa settings itong bagong camera. Ayan, buhay na buhay ang kulay, mga kapaders, ang ating bahura ngayon. Hindi tulad nung una, nagkukulay pula ang bahura. Ngayon okay na, mga kapaders. Na ito, taligbago, malapad. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. Ngayong gabi magandang biyaya amin nakikita ngayon. Maraming salamat nga pala sa tutorial na Amerikanong vlogger. Na ito, timbungan, isdang may balbas.
Gitik mga kapaders. Kung hindi sa Amerikanong vlogger, hindi namin matutukoy ang tamang adjust sa settings mga kapaders. Itong bagong camera natin. Buti at mabait yung Amerikano na ituro sa atin. Hanap na naman tayong isda na ito, tunong, pang-ulam bukas na umaga. Pirituhin mga kapaders. Sakto na ito at masama ang panahon natin ngayon. Dapat tayo mag-ipon ng pang-ulam na marami-rami. Na ito pa, tunong mga kapaders. Siguro kung mag-asawa ito. Ayan, bali dalawang tunong mga kapaders na naman. Ayos ang pang-ulam, pirituhin bukas. Hindi man tayo makapagdaing dahil tag-ulan ngayon. Na ayan mga kapaders, yung natural na kulay ng bahura. Buhay na buhay na sa ating camera ngayon. Na ito, uwan-uwan na kulay pula. Sulit mga kapaders. Kapresyo ito ng taligbago, 130. Mas malinaw ito dun sa isang camera nating luma. Okay mga kapaders, salamat talagang marami sa Amerikanong vlogger na yon. At naituro sa atin ang tamang adjust sa settings. Na ito. Ayan, budlawan mga kapaders sa solid. Ayos itong pandaradagdag. Salamat Lord. Kahit masama ang panahon, nagpilit kami lumaot. Makadili siya lang kahit kaunti. Makachamba lamang tayo kahit isang kulambutan. Magpakita lamang sa atin ngayon. Na ito, lapu-lapo. Sibungin Orsono mga kapaders. Gitik mga kapaders. Ito, makalating kiluhan na ito, estimate ko. Salamat na marami na naman dito. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Na ito, timbungan, isdang may balbas. Gitik mga kapaders. Dito lang kami sa malapit lang lumaot. At ang gamit namin bangka, yung sa akin tatay, yung maliit na bangka mga kapaders, dahil yung double marker nakataas. Hanap na naman tayo. Na ito, lapu-lapu mga kapaders, pang-ulam na naman, kauser. Sentido ang tama, pero hindi pa nagitik. Pandaradagdag pang-ulam ito. Ayos ito mga kapaders. Sana may kasamahan pa. Hanap ulit tayong isda. Naroon, budlawan na naman mga kapaders. Lagata ka dyan. Kwartang linaw. Dating ispat lang ito ating pinagpapanaan ngayon. Di tayo makalayo ng malayo dahil malakas pa ang dagat mga kapaders. Na ito pa, solid, papalapit sa atin. Yari kayo. Sige, pakita mga isda. Tsatsaga-tsagaan kayo namin ni Kadal Siriko panain. Kahit walang kulambutan sa isda lang, kwarta na. Hanap na naman tayong isda. Na ito mga kapaders, malaking likuan or samaral nakasuot. Nagitik yata. Eh hindi mga kapaders, ayan, namimirsa na. At hindi ka dyan mga kabunot, masama ang tama mo sa mata. Malapad na samaral itong mga kapaders. Kung tawag sa iba ay kitong, dito sa amin naman ay midyad. Ayos na ito, malapad na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga kalahating kilo.
Sana may kasamahan pa ito at para makaarimon tayo ng isda ngayon kahit walang kulambutan. Tiyaga-tiyaga lang, pamana. Tatlo lang kami ngayon magkakasama dahil yung tiyo ng asawa ko nagpunta ng Jose Panganibang Camarines Norte. Marin yun ang kanyang lisensya na ito, timbungan malaki. Isdang may balbas. Ayos ito. Malalaki na ngayon ang timbungan na bagong tabi dito sa Bahura kahit malapit sa isla namin. Ito na ang magamit kong camera at yung luma, pag nakaisip si Kadam si Rico mag-vlog, yun ang kanyang gamitin, bibigay ko sa kanya mga kapaders. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Na ito, taligbago, masuot pa. Malapad na naman, pandaradagdag. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Sana mayroon. At para mahuli ko mga kapaders, pag ito walang kasamahan, ibig sabihin balo, walang kaasawa. Hanap na naman tayo. Diyan sa parting unahan, naroon may buntot, nakatago mga kapaders, nakasuot. Anong isdain kaya yun? Uy, na ito, alatan mga kapaders, panain ko na, kati makita sa camera. Tinamaan man, ayun. Tinamaan sa parting hasangan mga kapaders, nagdudugo na. Pangihinain ka dyan kaagad, pangulam. Ilang gabi kami walang laot. Makalasa naman tayo ng isdang sinabawan mga kapaders. Hanapan natin ang kasamahan yung alatan. Naroon nakasuot, taligbago mga kapaders. Malapad na naman. Lagata ka dyan. Okay na itong pandaradagdag. Sana meron pang kasamahan dyan sa parteng unahan mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang kahit malakas ang dagat. Malaki na naman ang buwan natin. Apat na sikat na mga kapaders. Mga ilang araw, malaki na yan. Maliwanag naman ang buwan. Hanapan natin isda dito at baka may nakasuot-suot sa mga butas. Dito. Wala mga kapaders. Naroon, may maputi sa butas. Anong isdain kaya yun? Uy, kanuping mga kapaders. Double rubber. Gitik mga kapaders. Ayan. Kapag ay nakatago ang isda, di double rubber ko mga kapaders para pasiguro. Kahit hindi man magitik, ang importante yung ating pana tumagos. Malapad na kanuping na ito mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Oras nga pala ngayon, alas 7:37 mga kapaders, maaga pa. Hindi pa kami nataglan sumisi dito sa Bahura. Na ito, taligbago. Masama ang pisto mga kapaders, yung kitin ko muna. Mabilo, malayasan ito mga kapaders. Ayun, may isa pa mga kapaders naroon. Isang taligbago pa. Na ito, siguro yung kaasawa ito. Butit nakita ko kaagad mga kapaders. Bali dalawang taligbago. Ayos na, paras malapad. Salamat Lord, magandang biyaya ito ngayon. Hanapan pa natin ang kasamahan, yung taligbago. Naroon, surahan mga kapaders. Double rubber ang kailangan na ito. Pasiguruhin ko.
Yun, gitik mga kapaders. Huling persa ng surahan, ayan, nagpipisig-pisig mga kapaders. Gitik yan, ay sumuot pa sa butas, malabo pa naman. Naroon sa kabila, naglampas. Nawala dito mga kapaders, ay na, ito na. Pinasiguro ko lang mga kapaders, pinana ko uli. Para sigurado at baka buhay pa, sumuot uli sa butas. Ayan, nagdudugo na mga kapaders, talagang buhay pa. Akala ko nagitik, pero masama ang tama. Hanap na naman tayong isda na mga pana. Naroon, solid. Budlawan. Lagata ka dyan. Itong mga solid na ito, mga bagong tabi lang ito sa bahura. Tumatabi na mga isda malapit sa isla dahil malakas ng amihan mga kapaders. Kapanahon ngayon ng amihanin. Hanapan natin ang kasamahan yung solid. Na ito, may nakasuot, taligbago mga kapaders. Naroon. Mataan tama. Wala ka diyang kawala pag sa mataan tama. Magandang panay ng isda pag nakaharap sa atin. At lumampas man ang ating pana sa kaparting katawan niya pag lumangoy papunta sa atin. Taos puso ako nagpapasalamat sa Amerikanong vlogger. Hindi ko makakalimutan yan, idol. Kundi sa iyo, hindi mabago ang kuha ng camera natin ngayon. Hanap tayong isda. Na ito, taligbago. Malapad na naman. Lagata ka dyan. Pandaradagdag itong mga kapaders. Makakadilin sa mera tayo bukas na umaga kahit kaunti. Makadalawang kilong bigas baga tayo mga kapaders. Ayan, magandang corals mga kapaders. Buhay na buhay. Ayan, balitin dagat yan mga kapaders. Bawal kuhain iyan. Ay ito, mas malaki ito mga kapaders, mas malapad. Para ng pamaypay. Ganda ng corals mga kapaders, buhay na buhay. Para akong nasa palasyo at yung nakaraang gabi, yung ating kuha ng bagong camera, purmirong laot ko, para tayo sa disyerto mga kapaders dahil yung bahura, walang kakulay-kulay. May kulay mang pala, kulay brown. Na ito, isda mga kapaders. Taligbago, pandaradagdag. Ayos na ito, kahit taligbago, katanong isdain. Tsatsaga-tsagaan namin, makadilensya lang bukas kahit kaunti lang. Okay na sa amin ang kaunting dilensya. Kung iyong pinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon Diyos, tanggapin natin mga kapaders. Ang importante, ating pamilya, makakain tatlong beses ang araw. Yun, tinamaan, gitik mga kapaders. Ayan, matamposa or bigan. Magandang sukat ng isda ito mga kapaders. Ayun, parrot fish ito. Nakakulambo mga kapaders, buti pang isda nakakulambo sa sariling laway. Hanap ulit tayong isda na mga pana. Na ito, taligbago. Awa. Talagang mapahuli ito mga kapaders. Dahil ang isda ko sa lumalapit sa atin, awang ko laang baka sa linis ng ispat natin dumadaraw. Yan nga pala mga kapaders ang tunay na kulay ng bahura dito sa ilalim ng dagat. Ayan, iba't ibang kulay mga kapaders, makikita ninyo. Maraming salamat din pala sa ibang tumuro sa akin ng mga ibang vlogger. Mga nag-comment sa akin mga kapaders kung paano mag-adjust at kung dapat pindutin sa settings. Naroon isda nakasuot, taligbago. Nakatalikod pa mga kapaders. Panain ko na ito. Traydorin ko na kaya.
Ayaw humarap ay, kaya pinana ko na kaagad kahit nakatalikod mga kapaders. Hanap ulit tayong isda, baka mayroon pa. At na ito pa sa butas, palaking surahan. Buntot lang ang kita mga kapader, sana tamaan. Hindi lamang tinamaan. Sayang yung malaking surahan mga kapaders. Di ba halin, di man nasaktan iyon, di man tinamaan. Ito na lang, bigan. Palangoy-langoy mga kapaders. Pandaradagdag. Pasabitilya na ito mga kapaders, 130 ang kilo sa amin. Maahon muna kami at makain. Ito nga pala ang huli ni Kadebes Rico mga kapaders. Ayan, nakaisang kulambutan man siya. Maraming huling isda si Kadebes Rico mga kapaders. Halos pila na pa niyang isda. Halos pampuro pambinta. Okay na yan. Ito naman ang huli ko mga kapaders. Maahon na rin kami. At may isang dive pa tayo. Abang-abang lang sa pangalawang dive.